Hi guys. So, ngayon is malamig ang panahon guys. Kasi may bagyo. So, ang gagawin ko for today's video guys, ah, paalisin natin yung bagyo. Kakanta tayo ng malupit. Baka sakaling uh, matakot yung bagyo sa atin. Matakot yung bagyo sa boses ko. Tignan natin guys. Ang kakantahin natin is uh, ano bang title yung kakantahin ko? Ah, uh, Kanlungan. Kanlungan ba yun? Kanlungan? Oo, tama, kanlungan yung guys. So, umpisan, umpisahan ko na guys ha. Kasi malamig ang panahon. Maulan. Okay, let's go! Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ang pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Maibabalik ba ang kahapon? Okay ba guys? Yun lang guys for today's video. Thank you.